So napakalaki na po ng chance ng lahat na pumasok at magserbisyo sa ating gobyerno dahil po sa batas na ito.
So, <clears throat> magandang hapon at uh, nandito tayo sa Barangay one three Zaragoza, Tondo, Manila, no, kung saan at uh, magkakaroon ng uh, rally dito yung uh, ating uh, sinusuportahan.
Kaya katulad ko, pwede na, pero wala na pa ako sa edad. So yun po yung mga batas ni Senator Bato.
Ito yung uh, P D P Laban, no, at uh, ito uh, unti-unti nang uh, nagkakaroon ng uh, mga tao dito.
At bukod po doon, uh, tanungin niyo po ba ako personal uh, bilang isang kapatid ni Senator Bato, uh, kung paano po siya nung maliliit pa kami.
So ito po yung ganap at uh, mga kasama natin, mga vlogger, ito sila, no. So uh, maya-maya
Personal, alam niyo mo rin ito. Si Sen Bato po talaga, eh, since maliliit pa kami, siya talaga nag-aalaga sa amin.
ay uh, tingnan natin kung uh, darating yung ating uh, mga ano, uh, ating mga senador mamaya.
Nagluluto, naglalaba, nagpinapakain. Alam niyo po lahat, napakahirap lang po namin.
So yan po, no, uh, yung uh, ganap dito.
Hindi na hulingin sa inyo yan. Si Sen Bato po yung nag-aalaga talaga sa amin kasi yung parents namin nagtatrabaho.
So mamayang gabi pa naman to siguro darating yung ating mga idol na mga ano, senador.
Yung nanay ko nagtitinda ng isda. Yung father ko nagta-tricycle driver.
Samantala, ito muna yung uh, ganap na makikita natin dito, mga kababayan.
So siya po yung panganay, pangalawa sa panganay ko, siya yung tumayo bilang aming kuya talaga. Kaya yung relationship namin magkakapatid, eh napaka-close po talaga dahil po doon. At meron din siyang, ano, masyado strict sa amin yan.
So ano lang, no, nasa covered court lang to.
Hindi pa siya naging military, strict na po sa amin yan.
Yan.
Dahil noon, pinapakain niya kami at magkakapatid, biruin mo pito kami o anim kami kasi yung kuya hindi na pinapakain. Ang rules niya sa amin, pag kumain kami, bawal, uh, bawal kami magkalat.
Yan.
So ibig sabihin, isang buting, isang palo.
So ito, mayroon na tayong uh, t-shirt ni ano, uh, Senador Bato, no.
Isipin mo yon? Pag kumakain kami, pag may kalat kami ganun, papaluin kami. So syempre, behave kami lahat kumain.
So ngayon na, na nakikita muna natin na nagsasalita itong mga pinapadala nila mga representative.
So doon pa lang, disciplinarian na siya. Tapos, ay isang rule niya doon, bakit siya ganun ka-strict sa amin? It's because, dahil pag nagkalat kami, siya naglilinis.
So kasalukuyan, ito muna yung ano, uh, mga ganap dito, no.
O, di ba? Napaka, napaka-organized niya talaga noon pa lang.
So unti-unti na dumarating din yung ating mga kababayan dito.
Ano, ang brother namin is very organized yan, very disciplinarian din, at higit sa lahat, mapagmahal. Wala ho kami masabi dyan. Kaya kami ngayon, ano man itong narating namin ngayon sa buhay, ito ay bigay ng Diyos. Never namin pinangarap ito, ngunit binigay ito sa amin. Kaya kami magkakapatid ay nandito para tulungan, para tulungan siya magsilbi. Pwede nga mo naman talaga hindi kami magsasalita, pero galing sa puso namin ang aming serbisyo. Dahil ako rin po mismo, galing ako sa gobyerno, galing ako sa D S W D, kaya alam ko po ang hinaing ng bawat isa. Yun po yun. Ngayon, ang ito hiningi lang po namin sa inyo, ni Sen Bato, hiningi niya sa akin na kung pwede po, bumoto tayong lahat. Dahil po sa pagboto natin ngayon, ito po ay uh, karapatan natin at higit sa lahat, ito lang po ang pagkakataon na kung saan magkaroon tayo ng equal footing sa ating lipunan. Kung yung isang milyonaryo po ay bumoto at kayo, pareho lang ang boto natin. Kaya ito yung pagkakataon upang bumoto po tayong lahat. Huwag tayong, huwag nating hayaan na Hindi tayo bumoto. Dahil ito din yung pagkakataon po natin upang labanan natin ang nangyayari ngayon sa Pilipinas. Tama? Yes! Yun po yung pinakakahihi, pinakakailangan natin lahat. At ito lang po, uh, alam naman natin, si Sen Bato ay kalaban ng mga komunista. Kalaban niya rin po ang mga, mga, ang kalaban niya rin po itong mga drugs at ang korupsyon. Pero meron, meron din siyang pusong bato sa mga masasamang tao at meron din siyang pusong mamon sa nangangailangan. Kaya ngayong eleksyon po, uh, huwag natin kalimutan, si Sen Bato, higit sa lahat po ang lahat ng Duterte. Please, iboto natin silang lahat. Kung nakikita natin sa survey, pasalamat din tayong lahat na umaangat na Sen Bato, Sen Bong Go, andyan po, at ang iba pa nating kandidato. Pero kung maaari sana, silang sampu po kailangan natin iboto para po ito sa ating pagbabagong muli at higit sa lahat sa bagong Pilipinas. Salamat po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang po.
Okay. Maraming salamat po kay Ma'am Grace, no? So, ayun, ah, hindi mo masasabing kilala mo ang isang tao kung hindi mo siya personal na nakasama. Tama po ba? So, si Ma'am Grace, kilalang kilala niya si Senator De La Rosa, Senator Bato, syempre kasi kapatid niya. So, ayan nga, minsan meron tayong mga naririnig, minsan marami tayong nakikita sa social media, part yan, no? Lalo-lalo na sa ating mga, ah, mga public servants, part yan ng buhay nila na maintriga sila. Pero, mga kababayan, personal, makikilala mo ang isang tao kung nakasama mo talaga siya. At ikaw mismo ay makaka-testify, no? Kung anong klaseng tao talaga siya. O, so ngayon meron tayong panonoodin, no? Isa pang A V P ni Senator Bato.
Sa tatlong dekadang pagseserbisyo bilang sundalo at pulis, pinaka naging matunog ang pangalan ni Senator Bato de la Rosa bilang dating P N P chief sa ilalim ng Administrasyong Duterte dahil sa kanyang naging papel sa kampanya kontra iligal na droga. Ngunit nang palarin sa kanyang senatorial bid noong twenty nineteen, nagbukas ang mas malaking oportunidad para siya ay magkaroon ng pagkakataong magsulong ng mga batas para sa sektor na kanyang kinabibilangan. Naging bahagi rin siya ng tagumpay ng ilan pang makabuluhang panukala para sa iba pang mahalagang sektor ng ating lipunan. Kabilang na dyan ang education, Public Services, Defense, Agriculture, Civil Service, Labor, Health, Migrant Workers, Philippine Maritime and Admiralty Zones, Local Government, Justice and Human Rights, Foreign Relations, Trade, Commerce and Entrepreneurship, Energy, Women and Children, Youth, Public Information and Mass Media, Cultural, Public Works, Finance, Electoral, at Cooperatives. Marami nang nagawa at marami pang gagawin para sa kabutihan nating lahat. Kaya kailangan pa natin ng isang bato sa Senado. Bato na hindi matitibag at walang kasing tibay ang dedikasyong siguraduhin ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Dahil sagot niya tayo, itaga niyo sa bato.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Senador Bato de la Rosa, numero twenty-two sa inyong balota. Ako po ay nakikiusap sa inyo na sana po ay iboto natin ng diretso or vote straight P D P Laban. Sana po huwag niyong kalimutan ang lahat ng miyembro ng P D P Laban na sana po kami po ay manalo para kami lahat ay makakontribute para sa kabubuti at ikatitino ng Pilipinas, ng sambayanang Pilipinas. Ako po'y nakikiusap sa inyo na sana po tayong lahat ay mag-vote straight Team P D P Laban. Ang aking po mga kasama sa partido ay numero ten, J. Attorney Jimmy Bondoc, numero twenty-eight, Senator Bong Go. Numero thirty, Attorney J B Hinlo. Numero thirty-four, Attorney Raul Lambino. Numero thirty-eight, Congressman Attorney Dante Marcoleta. Numero fifty-three, Pastor Apollo Quiboloy. Numero fifty-six, Attorney Vic Rodriguez. Numero fifty-eight, si Phillip Salvador. Maraming salamat po. Sana po pagpalain tayo ng Poong Maykapal at dagdag ko isa pang kahilingan sa inyo ay sana po magdasal tayo palagi para sa mabilisang pag-uwi ng ating pinakamamahal na Tatay Digong dito sa ating bansa. Huwag po natin kalimutan magdasal. Na sana rin po siya ay bigyan ng uh, magandang kalusugan upang kanyang malagpasan ang kanyang mga kinakaharap na mga pagsubok ngayon sa kanyang buhay. Maraming maraming salamat po. God bless us all.
Okay, maraming salamat. So ayan po, huwag po natin kalimutan, number twenty-two sa balota.